Hello guys, mabuhay another <laughs> mabuhay. Take two, take two. Hello guys, another day and another vlog. Feeling vlogger na naman tayo kahit walang nanonood. <laughs> Kalain liwat singa tawa. So, adi kit yana sa gin-inupay ni tatay nga balay. Hindugtungan man la ito nira kay malalat sira hin mga pasi doon sa iralom. Huy, grabe. Nano kasin nanunuro ngan marimbit? Kay nawakay man iton siya sa nagbagyo, umagi nga bagyo, maiton wara sira ginhihigdaan nga maupay. Kay adi naman kami, ano, may na siya kaupod pag-upay, pagbulig ngay-an. Mali-mali gud ini siya. Adi man ak nanay, kaupay sa kanya pagkalingkod. Kaupay sa kanya plastada, ngan istorya man sa kanya mga anak. Adi man an view, ano, puro taas kay adi man iton sa bawbaw. Ada man yana sa iralom an kanra man tambayan. Ada man, o, an mga bubong, mga wakay. Wara pa gad kauupay kay wara lat money. <laughs> Man. Ingahiwa, bisan na la nalalata. Mabaysay ngadi an view kay taas, ano. Si tatay man la sita nag-iinupay. Inay, gilipay na gad siya siton, bisan man la ito ditoy. Pinagmamalaki na ito niya ang kanya hinimo bisan kiling-kiling. Bisan man iton kiling kay matindi na kuno siya. Pero man ito niya bida ang kanya junior, bisan kuno wara pag-eskwela kay matindi. Huy, sana all. Balitaw, bisan dito iton nga achievement, ginpagmamalaki talaga iton siya san ato mga parents. Iba, parents. Adi man an view sa tipalugsad, ano, tikang sa amon bahay kubo. Kabaysay, ano, kamingaw la. Ada man, ano, ginbutangan ko hagdan-hagdan. Ginsimintuhan ko, basi man may maagian sin maupay. Kay an sumat san akon tatay, damo na kuno an napapaligad. Damo na an nadidisgrasya tungod san makuri nga agian. Yana, bisan man la iton tipatay nga paghinimo, magkamayaon la sin agian nga maupay. Huy, ako man la sin naghinimo. Balitaw, ngaran la nga babayi, mala gad ak hin lalaki. Bunay na gud la an wara sa ak. Nano adto nga bunay? Adi man, oho, kabaysay san view. Bisan man la iton sighuton. Ginpasiminto ko kay naaalo ak sito paragbulang nga nagkikinaagi. Huy, sin-o lat iton? Kay nakukurian paglugsad, nano kasin buka-buka an manok. San sumudang ada man ito mga pasi. Akon ginpalakaw-lakaw. Ada man ako nanay, sige an pangampo nga mabuhi man ito mga pasi. Kay dagko na. Ngan sin dako na lat an gastos. Nano kasin ginatas nira kay wara man gatas an inahin. An kahuna nga namo nga mabubuhi. Kay magkusog man sira. Kulawi man nakikiuyag ngani sa ayam.
Ada man an mga alaga san akon bugto, mga palalab niya in mga kuying. Mala na la liwat siya in kuying. Ada man liwat an amon ayam, kay animal lover talaga adto sa balay. Mga sapot man la iton, ginpang-ampon na la kay ginpapamilak la doon. Ngan si naghihimangraw sira kay nano kuno an ayam ngan kuying mag-amigo. Kay sadto man kuno, di man kuno iton mag-amigo. Mao ngani ginpapangkidlatan. Huy, nano adto? Balitaw, kari nga singa nagbibidyo ko sa ulo. Hanggang dito muna tayo for today's video. Salamat!